Hello, what's up mga kainsan, no? Maulanong buntag karong adlaw. So, for today's video, they arrived the parts that I needed. So, unso ah? <laughs> English na to ah. So, muna eh, ang parts na ni-request natin before. So, there is the problem because of the resistor here, yeah, resistor block. So, nagkukusang ano siya, kukusang gana. So, pinalitan natin ng bago. Ito na yung bago. They arrive right now. So, let's try to put this. Kung magiging okay ba or hindi. Pero sa tingin ko magiging okay na to. So, try natin. Dito muna natin sa luma para makita nyo kung anong problema niya. Ayan. So, lagay lang natin dyan. Ayan. Ito yung luma. So, kapit natin. Magkukusang gana lang to siya eh. Iwasan natin yung kamay natin para maipit. Oh, ayan. Oh, see? Ayan. Hindi yan naka-on ha. Naka-off yung monitor niya. Diyan sa gilid. Ito, naka-off yan. Hindi gumagana yan. Ayan. Kahit naka-off yung susi, ganun pa rin yan. Ito. Yan, oh, di ba? Ay. Oh, yan, di ba? Kahit naka-off yung susi, ganun pa rin. Gagana pa rin yan. Kasi nga, sira yung resistor block. So, kabit natin yung bago kung ano ang pinagkaiba nilang dalawa. Ayan, lagay natin dito ulit. So, oh, di ba? Hindi siya kusang umandar. Kasi nga bago siya, hindi siya sira. So, try natin. Ayan. Try natin ha. Para makita nyo. Ayan. Baka na sabihin nyo, niloko lang, niloko ko lang kayo. So, this is the reality. So, hindi pa yan umandar. So, pindutin natin to para kung gagana pa siya. Kahit one lang. Oh, di ba? Gagana siya. So, ibig sabihin, good siya. Tapos, dito, turn off natin kung mamamatay ba.
Okay, namatay. Di ba? Ganun lang kasimple. Basic lang. Di muna tayo pupunta sa mga malalaking issue. So, dito lang muna tayo. Check up lang muna tayo sa mga basic-basic lang muna. So, yan lang. Naway may natutunan kayong dagdag kaalaman. So, God bless mga insan. <laughs> Bye-bye.